Ano ba yan?
Ayan po, ang Tita Melba. Nasa taas po ng puno nangunguha ng... Ano yan, Tita Melba? Ano po yan?
Sintures.
Sintures. Talagang nakaakyat pa po sa puno. Ay.
Gulok.
Oo, naulan pa yan.
Ang lalaki oh.
Saan? Ay, naku,
Bumaba ka doon.
No thanks.
Ayun, puno na aking timba.
Oo. Yun ang timba. Nakasabit rin sa puno.
O, di mo, di mo. Gaganda oh.
Wow.
Ay, ay, hindi ako kita.
Sabi mo,
Sa likod bahay lang po yan.
Ay.
Nakikita mo guys ang ganda.
Oh, delicious. Oh,
Delicious.
lalaki.
Maasim, matamis.
Come here.
Wow. Pahingi pala ako.
Mag-live ka.
Wow, ah. May naputol yan. At ikaw yung nadala? Yo! Sintures.
Nako, ay may mga tama. Yan.
Pangit ang mga kumita.
Dapat yung nabubumbahan. Yan.
Nawala na si Kas.
Tira na lang natin sa bagong taon ng iba. Kaya lang nalalaglag na.
Bumubulok ng iba?
Uwe, nalalaglag. Ay, abot pa rin sa bagong taon kaya.
Yes.